Yun! Kakauwi lang natin. Tingnan mo yung itsura natin, no? So, lagari tayo ngayon, Mariosep. So, galing tayo ng school kaninang umaga. And then, umuwi na tayo ng tanghali. And then, nag-rest lang tayo ng two hours. Balik naman sa Kumon. So, dami natin ginawa today. Meron pa tayong tinulungan na brad natin sa Mason. So, proficiency niya ngayon. So, good luck sa'yo, bro. Alam kong kayang-kaya mo yan. Dahil uh, praktisado naman tayo. So, huwag ka lang kakabahan. So, take your time lang. Okay? So, ngayon, eh, mamamahinga lang din tayo ng ilang oras at bibiyahin na naman tayo. Okay, non-stop talaga. So anyways, anything para sa pamilya, wala tayong problema dyan. Okay, pakita ko nyo ko muna sa inyo, nabubulol pa tayo. Pakita ko sa inyo updates natin today. Okay guys, so kung matatandaan nyo, nagload tayo ng ibon last, uh, last week. So, ang panlaban lang talaga natin tatlo. And then, pero ang nilalaban natin is five. Kasi yung dalawa doon, umuwi sila nung nawala sila sa training. Matagal na panahon na and then bumalik. So, so nag-decide ako na i-load na lang sila na i-load kung tatagal sila o hindi. So, so far sa dalawa na yon, may experiment kaming isa na puti. So, hindi na siya nakabalik. So, yung isa naman natin, eh bumalik pa din. So, eto siya. Uh, yung blue bar natin, umuwi pa din. Nasaan ba siya? Hanapin natin. Ayun. Okay, ayun yung blue bar na umuwi natin. Actually, ito na lang yung uh, isa sa first clutch na natira. Okay, ang pangalawang natira natin sa first clutch, ayun nilalaban natin na melee. Okay, so nasan siya? Ito. Ito na, nawala din to. Pero ito, bilib ako sa kanya kasi talagang nag-recover siya. Umuwi siya, tinraining natin seventy miles. Tas niload natin that week. Imagine that. So nirecover natin, na-recover natin siya for two days yata yon. And then niload natin for training. seventy-two miles agad. Umuwi siya. Dalawa silang umuwi ng pati yung isang white. And then nung niload natin, nawala na yung white. So tapos yung isa naman na white na nilalaban natin, yun yung umuwi nung grass fire. Pag uwi niya may halak. So na-recover natin siya. And then ito, dito na siya nawala sa last, sa Reading. So saan na ba tayo next time?
Hindi ko alam kung saan tayo. Dance uh, something. So, doon tayo. Uh, baka mga two hundred fifty miles na to. Hindi ako sigurado kasi last time is two hundred fifteen miles. So, assume mga two hundred fifty miles na to. Okay, so ito yung mga panlalaban natin sa late, sa next year sa old birds. So, ang literal na old birds natin wala pang ten. Okay? Lahat to bata. Lahat to tetestingin natin. Hindi natin kabisado. Okay, kung anong gagawin nila, pero naka-ready tayo. Mas ready tayo for old birds kasi marami tayong lalaban. So, ang mga panlaban lang natin ngayong young birds is actually tatlo. Ito yung isa, si Bulilit. And then yung kapatid ni Bulilit, ito. Ayan, so medyo okay-okay na yung balahibo niya, yung buntot na lang. Ito si Bulilit, meron pang konting sa leeg na molting pa din, tsaka yung buntot niya. And then itong isa. So yan lang talaga inaasahan natin, tatlo na yan. Pero so far, nilalaban talaga nila tayo guys. So yung Mili is actually palayo ng palayo. Bumibili siya ng bumibilis. Itong dalawa natin is very consistent na ibon talaga to. Kahit i-check nyo yung kanya lang uh, record, uh, very consistent na ibon. Tsaka sobrang kukunat nitong mga ibon na to. Okay, so yan. So nagpaligo tayo uh, kahapon kasi napansin ko pagdating ng loading gusto nilang maligo. So in-adjust natin ng konti. Okay, so kaya instead na Tuesday, ginawa kong Wednesday. And then nag-adjust din tayo sa mga supplement na binibigay natin sa kanila. And then I nag-decide ako na gamitin tong waterer na to kasi nauubos nila to for less than two days, naubos nila na yan sa dami nila. So yan ang ginagamit natin. And then kaysa yun. Pero pinaka the best yun, kaya lang miya't miya magpapalit ka talaga ng tubig. Okay? So kita nyo yung yan, mamaya papalitan na natin yan. Uh, plain water na yan all the way sa loading. Okay? So mapansin nyo wala na rin tayong grits. Inalis natin. Usually hindi ko talaga pinupull yun. Kaya lang uh, play safe na ako ngayon kasi lumalayo, lumalayo na. Actually malayo-layo na to. two hundred fifty miles i-deal natin para sa Sunday. Tapos kita nyo yung panahon. So sobrang init, three digits actually ngayon. Bag, uh, pag uwi namin it's one hundred three uh, degree Fahrenheit. So napakainit ngayon guys. Kaya lang kailangan nila talagang pagdaanan yon. Samantala dito, eh, ito yung mga mga ibang breeder natin na nandito. Okay? So alam niyo na kung sino-sino yan, pero makikita niyo yan Sa Old Birds sa May. Okay, so dito na tayo magkakaubusan kasi after this, kailangan na natin magbawas. Okay, so non-performing, alis. So yung mga, kahit makatapos sila, non-performing, alisin na natin. So, kailangan natin ng, uh, gusto ko this time meron tayong pang short, middle, and then long distance. So, kailangan makita yung resulta natin mas maganda for next year. That's for sure. And then, dito naman, uh, ito, kung sino may gusto ng puti, papamigay na natin ibang puti dito. Kaso, hindi sila nabandingan kasi naubos yung pangband. Okay, pero kung titingnan naman yung itsura nila, ang gaganda nila. Ayan, no. Okay, hindi po sila fancy, mga racing pigeon yan. So, yung tatay nila is actually ito. Ito, finisher ng three hundred miles. According sa pinanggalingan na niya. Okay? And then, ito pa yung mga natitira. Uh, kung sino may gusto, P M lang. Pero hindi ko lahat. Uh, ang alisin ko lang dito sa section na to, dalawa siguro. And then dito, ang alisin ko is tatlo or apat na puti. So, P M lang kayo kasi uh, magbabawasan natin para ma-enjoy naman ng iba. Okay? So, puro tayo selections ngayon. And then ito yung, ito lang yung gagamitin nating uh, ano, breeding station natin. Or baka mag-extra tayo doon, hindi natin alam. Pero yan ang gagawin natin. And then, i-ready na natin sila. May mga magkakasama na dito. And then mamaya pagsasama-samahin ko na sila para makapagpauwi tayo ng itlog sa Pilipinas. Okay? So yan ang updates natin today. Sobrang init, guys. Uh, stay hydrated lang kayo kasi mahirap na ma-heat stroke. Okay? So tayo, malakas pa loob, nasa labas tayo kasi bata-bata pa naman tayo o bata-bataan pa. Okay, so I'm hoping na mas maganda magiging resulta ng laban natin next Sunday. Okay, so uh, kahit tatatlo sila, ilo-load pa rin natin apat. Pero of course, uh, yung pang-apat is uh, gusto ko lang siya makatapos. Yun lang ang gusto ko sa kanya. I'm not asking for anything na sa kanya, guys. Okay, so and then meron pa pala tayong umuwi. Ayan, no, yung nawala sa training, yung S V R natin na. Ayan, yung magandang kulay. Umuwi siya. And then meron pa tayo isang all white na umuwi.
Okay, kaya lang di natin siya ilo-load. Uh, kasi naghahanap na siya ng kapares niya. For sure mawawala lang to. So anyways, uh, yan ang updates natin today. At shout out sa lahat ng mga bago nating subscriber. Hindi ko makita mga pangalan nyo. So comment down below uh, kung sino kayo, taga saan kayo, saan mang panig ng mundo. Isi-shoutout ko kayo sa loading. Okay? And then kung makakaligtaan ko kayo, meron pa tayong uh, sa abangan. Okay. So salamat sa inyo lahat, sa lahat ng nagtsatsaga at sumusuporta sa atin. So, paano pa? Alam nyo na. Kailangan ko nang pumasok at napakainit. Shout out kay Sky. Okay, sa anak ni uh, Orville Malvar. Yung aming uh, prinsipe sa grupo, si Sky, na napakabait na bata. Shout out kay Sky, hi kay Sky, at Align kay Sky. So bata pa siya, mga magto two years old yata siya. So kay Mandy, shout out kay Mandy sa pamilya Malvar, shout out sa inyong lahat. At syempre sa Racing Pigeon Group. Kay D C Loft, kay R P S Loft, J M C Loft, Batang Tondo Loft with Ate Marivic, fifty Caliber, sino pa? Si Balawis Loft. Of course, si E C seven two five, congratulations sa'yo. First, sa two hundred fifty miles, okay? Sa Apple Cup, guys. And then, who else? Sa kay Top Gun Loft, napakalupit nitong tao na to. Alam ko may, maraming pahihirapan to next season, pero nagbe-bet ako sa kanya this coming uh, race sa Sunday. Okay? And then, sino pa? Lester, kay Kuya Pat. Shoutout sa inyong lahat, kay Kuyang Paul. So, sa mga hindi ko na na-mention, shoutout sa inyong lahat. Okay, Kuya Randy Diaz, kay Sim, Tejadillo, Mark Maghirang. Sa lahat sa inyo, M R P C Group. Mabait na tao tong mga to. At sa mga sa ibang panig pa ng mga grupo dyan. Okay? Shoutout sa inyong lahat. Paano pa? Next time na lang at napakainit na talaga.